Buwaya raw o mga agaw ng pasahero. Yan ang reklamo ng mga tricycle driver sa kapwa din nila tricycle driver. Aminado naman itong isa na nangaagaw talaga siya ng pasahero. Pero may rason naman daw siya kung bakit niya ito ginagawa. Nako, hindi lang pala sa zoo o sa politika may buhaya. Meron din palang buhaya sa toda.
Eh kailangan naman naman talaga mawawala yung mga kolorum na yan. Dahil sa amin, lumalaban kami ng parehas. Eh ikaw naman, Dore, kung pwede naman, lumaban ka ng parehas sa amin. Pumila ka ng maayos, magparehistro ka, at saka kumuha ka ng permit.
Kinausap po namin yung mga lumalabas na mga e-bike kasi po meron po tayo ditong toda ng mga tricycle. Eh, syempre po dahil po may toda tayo, bawal po sila mag-pick up ng mga pasahero.
Sa mga kolorum dyan, tsaka sa mga e-bike na mga nandrito, eh, pumarehas naman kayo. Kasi kami pumaparehas dito sa pilahan namin eh. Ang hirap na nga ng kitaan natin pagkatapos mambubuhaya pa kayo.
Ang mga tricycle driver na nag-aaway dahil sa pasahero, William at Duroy, harapan na. Ang style dyan, hindi ba pila, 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 pila?
Apo, yun po.
Hindi pwedeng makikiagaw ng o mauuna itong nasa likod.
Opo, yun po. Kailangan pagka alis mo, pagbalik mo, kailangan sa likod ka.
Ah, ganon.
Ganun po, opo.
Eh, pero sa umaga, hindi ba nag-uunahan?
Wala naman po. Sa amin po mga toda, oh, talagang sumusunod po kami.
Ah, okay.
Ang nagiging problema po, sila po yung mga buhaya, yung mga kolorum.
Okay.
Kasi ang pilahan po namin, two-way.
Oo, oo. Oo.
Eh, minsan po, ah, hindi po namin kagad nakukuha yung pasahero. Kasi nga, may mga sasakyan, siyempre hindi mo na pwedeng didiretso. Eh, bigla na, makita namin sila, biglang pumapasok, kinukuha yung pasahero.
Hmm.
Hindi, yun yung ano naman.
Eh, paano naman yung mga member ko, nagre-reklamo? Dahil kami, ang tagal namin pumila.
Oo.
Nanggaling kami sa dulo hanggang doon sa unahan.
Oo. Hindi ba okay, may organisasyon kayo, pero merong sumasaklaw din sa inyong, ano, barangay ba yan?
Apo, kami po, yung toda po namin, naka-centralize sa barangay.
Oo.
Meron po kami mga camera, kada pilahan namin, may camera yan. Kaya alam ng barangay lahat ng galaw namin.
Kaya nga, so meron dapat mamagitan.
Opo.
<clears throat> Kunwari, meron kayong irereklamo na kolorum, nangaagaw ng pasahero.
Opo.
Bakit hindi kayo magpamagi... Mag, ano?
Nareklamo na po namin yan. Nagharap na po kami sa barangay.
Oh.
O, sumang-ayon naman sila doon sa kagustuhan namin. Kasi willing din kami na Kunin sila na maging member para maging parehas lang ano.
Oh,
Eh kaso, nung pagdating namin sa barangay, pumayag naman siya. Okay naman sila. Tapos inong mga ilang araw na, ayan na naman.
ayun na naman.
Katwiran nila, kailangan daw nila. Ano kaya?
Ilan ba sila? Ilan?
Eh, una, siya, siya lang muna.
Oh.
Eh, siyempre, yung iba pong mga kolorum din, nakigaya na rin po.
Ay!
Kaya, imbes na marami ka, ma- isa lang problema namin, dumadami po kasi nga, eh, kaya pala nung isa eh.
Oh.
Ganun.
Hindi.